Bagamat wala pang eksaktong bilang ng mga pulis na i-deploy, mas pinaigting na ng PRO BAR ang mga hakbang sa seguridad bilang paghahanda sa paggunita ng Undas 2025. Kahapon ay nagsagawa ng security preparation at contingency planning meeting si PRO BAR Regional Director Brigadier General Jason De Guzman at iba pang mga opisyal sa Camp SK Pendatun, Parang, Maguindanao del Norte. Tinalakay sa pagpupulong ang posibleng deployment ng dagdag na kapulisan sa mga sementeryo, terminal, simbahan, pantalan, at iba pang matataong lugar upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kabilang sa mga pangunahing layunin nito ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, paghadlang sa anumang banta sa seguridad, at pagbibigay ng mabilis na tugon sa mga emergency habang dagsa ang mga dadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Inilahad din ang mga plano sa traffic management, crowd control, medical response coordination, at mas pinaigting na pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at barangay officials upang matiyak ang maayos at mapayapang pagdiriwang ng All Saints at All Souls Days. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.